Welcome sa Tongs TV. Manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs TV. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yan o, mga katongs, mag-harvest tayo ng sitaw. So, update ko kayo sa ating in-spray na organic. Nung Sabado po yun, ano. Pati yung sili. Tapos, kahapon wala tayong vlog. Ngayon, Lunes. Kaya makikita nyo po yung talong natin. Parang nagbago. Ayan. Parang parang maganda talaga yung amo. Pati sitaw, oh. Kunin mo to. No. Ay, mamimitas tayo ng sitaw. Lulusong na ako dito sa pitak. <laughs> Pitas tayo ng sitaw uli. So, nakakailan harvest na kami rito. Dahil minsan hindi ko na na-vlog, ano. Pero papakita ko po sa inyo yung listahan ng mga na-harvest natin. Ayan. Yun lang. Mukhang konti harvest natin ngayon.
Okay. So yan mga katongs, nandito na tayo sa kabilang side. At mukhang maganda-ganda na may harvest natin. Akala ko wala tayong gano'ng mapipitas, pero marami pala. Ayun o. Lalaki ng sitaw natin. Ma,
Ay, kapag ko na.
nag-reading naman ng kuryente ay?
Dito.
Ha?
Dito. Sensi, di ba?
Ha?
Sensi.
Baka ngayon pa lang ano.
Nalaman kaya kanina.
Yeah. Na. Dali mo na yan. Dami. Ayan. Dami pa pala eh. Oh. Ta. Oh, dito. Tatali natin. Alright mga katongs, ayan, tinatali na nga po namin. Tinitinor na. So, tinatali lang namin ng 18 pieces kada tali. Binibenta ni nanay ng 20. 20 pesos. So, alam niyo mga katongs, ang presyo ng sitaw ngayon ay baksak. Dahil 25 pesos na lang ang 100 piraso. 25 hanggang 35 yung isang daan. Imagine, yung limang taling ganito ay palagay natin bayaran na lang 35. Diba napakamura. Kaya ang ginagawa na lang namin, eh, nilalako na lang namin dito ni nanay. Dahil yan, 20 pesos yung 18 piraso. Maganda pagbibilang kasi yung limang tali na yon, makapagbenta pa tayo ng 100 pesos. Kaysa ibibigay natin sa palengke ng 35 pesos. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18.
Baksak ang sitaw ngayon mga katongs. Kaya maganda na yung ginagawa natin ito. Yan, dun, sa kabila na, kabila. Magkuha ka na ng kabila ron. Ilan mo na ba yan? 10 na? May 10 na yan. Pero ang good news, yung siling Taiwan ang tumataas. Nung binomba ko nga po pala mga katongs yun nung Sabado, yung siling Taiwan natin napakarami ng bunga. Pahinugin na lang. So, aabot naman tayo sa kamahalan. Pero ang sabi sa balita, tataas pa raw yung sili na yan hanggang December. Ay kasaksakan ng pitas natin doon kabilang buwan. Kaya ayos yun. Okay na yun.
Bakit wala na.
Ay, bayo man sila kuya. Mahimay. Ilan yan? Bilang mo. Bilang mo.
Ay.
Lagyan mo. Lipat mo na. 22.
Oo pa, pero yung pa iba, mayroon pa yan.
Konti na lang to. Bibigyan pa na sila kuya. Kamay mo na. Kamay mo na. Naka 22 tali tayo mga katongs. 22 ba? Ha? Ayan, 22 tali. At ayan, hapon na nga po ano. Mali ito. Papatubig ako ng pitak. So yung mga una kong napilapilan, kasi nung naroto po ito, pinasagad ko ng tuyo.
Para magandang magpilapil ano. So yung mga una kong napilapilan, ayan, tulad nga po nito, pinapatubigan ko na. So ilang pilapil na lang naman po ito dahil inuunti-unti ko na. Ay, nalalanta yung mga ko. Mamaya madiligan natin. So yung mga nauna ko napila-pila na yan, kasalukuyan kong pinapatubigan para hindi ganun tumigas yung lupa. Tapos konti na lang yung pipila-pila ko nito, yung gawin na pila-pila ko na rin. So sasarado ko na yung pigtas dito. Ayan, ito nga po yung sinasabi ko, tinanggal ko yung dito, yung pilapil sa gitna. Ayan o.
Ayun mga katongs, tapos ko na itong pilapilan. Yung tatlong pilapil. Yan mga katongs, ahon na po tayo. Medyo gabi na.
Roden. Roden. Roden, asan yung isang tsinelas ko, Roden? Huh! Loko na ito. Saan tinangay yung tsinelas ko? Ano lang yung tsinelas ko, Roden? Shh! Asan yung isang tsinelas? Saan? See?